Oh.
Ito, naka-on lang.
Kani lang kani.
Oh, i-twist lang siya.
Ah, kani ang katong pin dito sila oh.
Mo na siya mo, dira mo tulak ka ni Gol.
Kana kana.
Kana kana, mo na mo tulak.
Pila man ni siya?
Ayun na.
Sure ba?
Lagi.
<laughs> Pawi.
Effective kay ito yung mga extreme ba?
Ha?
Effective kayo.
Nakasulay ka?
Dapat ano to?
Ha? <laughs> Eh, pa primero ba ng palit mo ron?
Kadua na.
Uyaw. <laughs> Ano ba basig ganahan ka mag-distribute ani puhon.
Kadua na. Apon po.
Oh. Alright. So nada karon diri sa Inawayan. Inawayan ta mga lodi. Diri ta sa Barakatan. So natay ka meet up diri mga lods no nga mohatag sa tuwa og portable nga air compressor. Oh. Air pump, eh, compressor, air pump. So ato siyang i-meet up diri mga lodi.
Ayun na ni, hatag ni.
Sure eh.
Lagi.
<laughs>
Ako rin ma. Hello, kayo yung tanaw ba kay bumabumba ba ka?
Amo.
Ito, naka-on lang.
Kani lang kani.
Oh, i-twist lang siya.
Ah, kani ang katong pin dito sila oh.
Mo na siya mo, dira mo tulak ka ni Gol.
Kana kana.
Kana kana, mo na mo tulak.
Mo ba? Matanggal-tanggal ni siya. Unsa man siya pod kani?
Negative positive lang ni siya, pwede rin ni putlan direct battery.
Asa pang sakyanan ni siya? Pang sanak ni ba?
Kanan, kung wala man tayo charging ano niya.
So,
Ano lang niya. Butangin niya siya galing guitar clip.
mo ba? Kapu.
Direct positive negative ra na. Yan na si switch.
Oo. Pila man ni siya?
Ayun na.
Sure ba?
Lagi.
<laughs> Asa man nimo nasa sakyanan nimo ni? Sakyanan?
Oh, masakan na pero kay sticker call.
Ay, yun. Mura, eh. Akong madalit ko, sticker na siya. <laughs> Salamat kay kula. Ha?
Ah, kay Effective kay ito yung mga extreme ba?
Pitik ni Jan. Pawi. Ha?
Effective kayo.
Nakasulay ka?
Dapat ano to?
Ha? <laughs> Oh, nakasulay mo ka no? Eh,
Ito na ko nito tagong nakuha.
ah, pila pa na dia?
Sa kuan eh. Ulo, bago pa ko nagpalit.
Ah, bago pa ka nagpalit?
Oh, dito sa Tagum.
Ah. So, eh, pa primero ba nagpalit mo ron?
Kadua na.
Uyaw. <laughs> Ano ba basig ganahan ka mag-distribute ani puhon.
Kadua na. Apon po.
Oh, kay basig ganahan ka mag-distribute kana ana makaka. Oh, epektibo kay ba?
Ako, Ha?
Tapos ang power niya, performance. Usab no?
Sabi lang.
<laughs> Oh, daw wala si Pitik ni Jan nakasulay din siya palit day.
Layo ra. Mas power power yung makina.
Daghan mo ramay sa kuwagon, wala di ko maka-remember mas kinsa to ah. Ana ana, murag. Kanang ganahan ako dire, daghan na kag customer.
Mabumba-bumba ba ka?
Oh.
Dugay kay ka manguman na to. Luwi kay ka to.
Oh, lagi. Tama kitaon.
Ano kay electric ba?
Oh. Ya, salamat kay ha.
Sige, Kol. Salamat kayo.
Sige, sige.
Amping amping.
Ma'am, thank you kayo. Ah, thank you kayo. Partner mo?
Partner ako.
Ah, ma'am, thank you kay ma'am, thank you. Amping mo doon. Amping mo, God bless you, God bless. Thank you kayo.
Lang, Portugal lang tanan.
Sige. Sige, sige, sige.
Salamat kayo.
Salamat kayo, salamat. Sige, thank you, ma'am. Sige. Amping. Nakatag ko sticker mo?
Wala ka. Kolmags man imong gano?
Oh.
Ah, imong sa
Tagaan ko niya pambumba ba? Mayuha ba tao eh.
sticker. Kolmags. Idol man kinata ni. Followers ko ani. Ano pira sa putik?
Sige kal, sige kal.
Grabe kasulit bata ah. Tagaan gid ko niya kuan. Portable nga panghangin. So, daghang kay salamat gyud. Bro. Bro, Pitik ni Jan. So, paki-follow ko siyang page, mga lodi. Pitik ni Jan. Isa gid siya ka nitabang gistuwa karon nga nakahatag siya og kuan kaning tawag ani portable nga panghangin. So, di ko makatuo no nga tagaan ko niya. Ay. <laughs> Amping, amping, amping. <laughs> So, daghang kitag mga higala diri sa Inawayan no. So, wa ko gadahom nga kaning Inawayan po tinaghana din natong mga higala diri. So, umo to no. Daghang salamat ni kuno ni Pitik ni Jan. Grabe. Tagsaon ra kay nga pagkatao nga inana bay. Tagaan kita og kuan. Kanang tagaan tagbili ba. Nakita niya nga atong gamit, ang kuan lang kanang manual-manual lang. So karon ato ning testingan ang iyang kuan, ang iyang portable, grabe. Boss, Pitik ni Jan. Salamat kayo, boss. Hanga ako sa iyo, boss, sa kabaitan mo. So, God bless sa imo, bossing, og ride safe sa matag adlaw nimong biyahe. Yan lang, mga lods.